Exclusive access sa Avengers dito sa Pilipinas. ID nung high school, bakit meron pa rin ito dito? Good day everyone, this is MechMik and welcome to another vlog. So today, naisipan ko since kabibili ko lang ng bagong bag. So naisipan ko na mag-bag raid tayo slash bag trans, ano yun? Basta maglilipat tayo ng gamit from my old bag to the new one. So ito muna, history nito. Ito kasi hindi to sa akin, sa pamangkin ko to, kay MJ. Tapos wala, ginagamit ko na siya for ilang months. Tapos nagkaroon na kasi siya ng sira, may butas na siya dito. Ayun. Ayan, may butas na siya. And ewan ko. Tapos nung nag-SM kami. Siya, yung pamangkin ko sa MJ, bumili siya ng bag. Tapos ako, may nakita akong bag doon sa may baba. Sa may pen shop to ah, sa may baba. Tapos sabi ko, oh, grabe, ang ganda naman nun. Sabi ko, ang ganda naman nito. <laughs> Tapos sabi nung pamangkin ko, sabi niya, oh, bili mo na, ayan, para daw may kasama siya na, parang nambudol na din, gano'n. So, ito yung nabili ko. So, from Penshoppe siya. Siguro, ano to, mga, ito ay 599 something. So, ayun. Eh, gusto ko ito para, ang tawag ba dito? Messenger bag? Basta yung, basta, yan, ganun siya. Tapos, di buklat, ganyan. Tapos, may isa siyang, yan. Tapos dito, yan. So, ano ba ang laman ng bag ng isang MechMik? So, una, ito, yung alcohol. Siyempre, may COVID pa rin. So, kailangan natin maging safe. Next, sige, dito tayo. Maganda dito sa bag na to, marami siyang lalagyan. Kaso yun, gusto ko magpalit ng bago. Kasi sabi ko, reward ko na to sa sarili ko. Reward ko na to sa sarili ko. Binili ko siya. So, yun. Yan. So, may pera tayo na wala sa wallet kasi basta na lang nilagay. Tapos, ito, cable for my cellphone. So, kung may cable, meron ding, saan na yun? Oh, Ay, dito. <laughs> Meron ding, saan mo? Yan, meron ding power bank. Ayan. Ito ata is 5,000 or 10,000 mAh. A must have na may power bank ka. Ako pala, ako. Kasi iba't ibang tao, iba't iba ng needs. Next is, ito. Ang tawag dito ay, basta something Korean card Genes. So, ayan. May mga card siya. Ayan. Tapos, yung maganda dito, yung kuya ko kasi yung bumili ng ganito. Tapos sabi ko, ako din, gusto ko din. So, yan. Tapos, kukuha na lang ako ng isa. Ganun. Kung may card, may wallet din syempre. So, ayan. Ang laman ng wallet ko ito, yung exclusive access sa Avengers dito sa Pilipinas. Ayan. Joke lang. Ano yan? VIP card. Tapos itong sticker na to, nabili ko sa SM North. Something sa may mataas na floor. Hindi ko tanda kung saan. Tapos, ayun. May time zone card. Yan. Tapos, may konting eme. Ano ba to? Ito, basta something, notes, letter, ganyan. Tapos, ito picture. Tapos, ay ito. <laughs> Grabe, ang dami naman ito. Ulit. Ayan. So, ito yung isang driver's license, student driver license, student permit. Tapos ito yung isa. So, ito yung naunang student permit. Tapos ito yung pangalawa. Pero until na wala pa rin akong non-professional driver's license kasi tinatamad ako kumuha. So, ayan, mga nag-expired lang to. Hindi ko siya nagamit. Tapos, meron din ako mga ID picture. Ayan. Kasi minsan, hindi ko rin alam, parang pag may mga kailangan i-process na documents, mas okay na meron sa wallet ko para madali ko siyang makuha. Kasi yung magpapapicture pa ako. So, isa-isa natin. So, ito yung sa Coffee Bean na tumbler, stamp, stamp, jump, something. Ang tawag dito. Basta, yung pag nakompleto mo, magkakaroon ka ng tumbler. Tapos, ayan, may ID. ID ko. Yung bagong ID namin, yung luma. Tapos, yung sa DOST na ID. Tapos, ito, loyalty card.
Ito, alumni card. ID nung high school. Bakit meron pa rin ito dito? Tapos, ito ay calling card. Tapos, ito loyalty card din. So, ayun. Mahilig ako mag-collect kumuha ng mga ganito. Yung, kasi, syempre, uulit ka ng uulit bumili sa isang store, ganyan. Tapos, sayang naman yung makukuha mong freebie kapag, halimbawa, nakasampu kang biling ganyan. Tapos, dito sa kabila, ganun din. Ayan, calling card ng kapatid ko. Kung ba't meron ako nito. Tapos, ito, calling card nung Tableau Creatives. Ayan. Yun lang. Tapos, ito, loyalty card din. Yun lang. Tsaka, pera. Ganun. Pero wala na masyado ano, pero meron tayong ano, taong bahay. Ayan, $1 na taong bahay. Para, syempre, hindi ko naman magagamit yung $1. O para kahit ubos na yung peso bill ko, meron pa rin laman yung wallet ko. And then, proceed tayo next kung ano man makuha ko. So, ito. Yung aking mga sinusuot lagi, yung relo ko, dito ko na rin nilalagay para kung nagmamadali man, at least, nasa bag na siya. So, sa sasakyan ko na lang or habang nagta-travel sa ako isusuot. Tapos, ito, bracelet. Ito, constellation bracelet siya. So, may Scorpius na constellation dito. Yan. May mga ganyan sa Shopee at saka sa Lazada. Hanap na lang kayo. And then, meron isa pang isa dito. Ito. Yan. This is my ring. Yan. Wala, jewelry lang. Gift ko dito sa sarili ko. <laughs> Dami ko regalo sa sarili ko, no? Tapos, kung may wallet, may coin purse. Ayan. Ayan, may coin purse. Diba? Kala mo mayaman, tatlo-tatlo yung lalagyan ng kung ano-ano. Para lang organize, hindi yung nakakalat sa... Next is passport. Alam mo, ano, foreigner. Ay, wala lang. Kasi pag minsan may mga pagkakataon na kailangan mo ng ID. ID. Eh, wala naman akong ano pa. Wala pa ako nung national ID. So, ito muna yung dinadala ko lagi. Tapos, ito, mga vaccination cards. Ayan. So, ito yung original. Ito naman yung normal. Ayan. Pag nagpabakuna ka, yan yung papepirmahan. Tapos dito sa Lipa, may pa-special something, ganyan. Gusto nila may ID talaga. So, ayan. Dalawa yung nakuha ko kasi, nung nagpa-vaccine ako ng second dose, binibigay kasi nila on time. Like, pagkatapos mong mabaksinan, bibigyan ka na agad nila na. Eh, mali yung spelling ng pangalan ko. Parang Lumbrera ata yung nakalagay. Something like that. So, binalik ko, sabi ko, ano po, mali po yung pangalan. Tapos sabi nila, kukontakin na lang daw ako kapag okay na. Tapos, a few days after, may nakita akong post doon sa page ng mayor namin. Sabi niya, pwede daw pumunta ng City Hall, ganyan, request ng ganyang ID, ng ganitong ID. Sabi ko, sige, punta ako, ganyan, ganyan. Eh, nung pagpunta ko doon, sabi, ay sir, ano po, mapaprocess pa po ng 3 to 2 days, ganyan. Tapos wala pa daw sa kanila yung ID nung galing sa vaccination site. Ako, basta! So, ayun. Tapos nung, ano, may dumating na lang sa bahay na dalawang ID. So, ayun. So, pag nawala yung isa, thankfully may isa pa akong matitira. And then, yun lang. Yun lang ba? Oo, yun lang laman ng wallet ko. Barya. Grabe, wala. Yun. Ay, hindi, meron pa. <laughs> Mayroon akong rosary. Ayan. Ewan ko. Tinuruan kami ng high school na ano, magdala lagi ng rosary. Para protection na rin, ganyan. Tapos, pag gusto mo magdasal, yun. Dali ka makapagdasal. Yan. Yan lang. Ayan. Yan lang. So, ilipat na natin siya dito. So, kailangan, hindi. Paano? Sige, yung mga documents dito sa maliit. Hindi eh. Kasi kailangan yung mga usually ko ginagamit itong kunin. So, itong wallet. Ito din. Hindi.
6.5 hours later.
Dito sa nakahiwalay, dito natin ilagay itong mga documents. Organize. Tapos, ito, pwedeng dito na lang siya. Hindi, ito. Ito pwede dito kasi tinatanggal ko naman siya lagi. So, dito siya. Yun. Itong rosary, isama natin sa documents. Tapos, itong wallet, itong perang to dito na lang. <laughs> Hindi, ilagay na natin pala dito. Yan. So, ito dito. Yan. So, itong tatlong to, dito siya sa main. Siya sa main. Tapos, ito din power bank. Dito siya sa main.
Tapos ito, ayusin natin. Ayan. Tapos, lagyan natin dito. And, ayan, mas malaki siya. Actually. Sarado na natin. Ayan. Tapos ito, yung alcohol, syempre, dapat easy access siya. So, dito na lang. Yay! Yan, natapos na natin. And pag sinuot ko, ganito yung itsura. Ayan, diba? So, that's it. And I hope na nag-enjoy kayo sa aking ginawang kabalbalan. And always remember to aspire to continue and enjoy life. Bye!